Mayong adlaw. Uh, good morning. At sa kuan guys, sa tubuhan guys. Ikatatlo ka adlaw nga gaulan-ulan nga bagyo. So ikatatlo pud ka adlaw nga brown out dire sa atoa. So karon naa ta dire sa tubuhan guys. Ang nahitabo guys, tungod sa kakusog sa hangin is nangatumba siya, no? Kare ani. So, di ba ang pangalan sa bagyo is si Ferdie. So, dire nangapir nangapirde gyud ang kuan tubo guys. Ano guys. Ano gon sayang kayo guys. Nangatumba. Sayang kayong tubo nangatumba guys. Hmm. Kana kana. Daghan kayo rong nangakuan. Nga damage nga mga tubo dili lang kay dire nga side. Ang sa babaw pa gyud sa highway. One side ang tubo dito dagko na nangatumba. Kani siya. Ay guys, tumba na siya guys. Hmm. Ah, guys. So makita nato nga nangatumba na siya. Samot na sa sulod guys, oh. Oh, nangatumba na gyud siya. Oh, tungod sa hangin nga gatuyok. Oh. Hangin nga gatuyok. Hmm. Unsa kay maayong buhaton ani guys, nangatumba naman eh. Nasa sulod oh, mao pod. Mao nang update sa tuang kuan guys, sa tubo. Nagi bagyo. Kay kusog man kayong bagyo gud. Ay kuan nato ng ulamon. Kusog kayo bagyo guys. Nagkuan. Nga guys, oh. Nangatumba. Kani siya akong gi-video na sa daplin na sa daplin nga side. Pero ang kuan guys, ang dito nga makita po nato oh. Na makita nato nanga tumba pud siya. Mao po na dito. Ako na siyang gisuroy kay kuan man siya bantang kay sa hangin. So mao pud pag kuan niya pagdala og kanang lawas-lawas gigo sa hangin, so dili kay siya lig-on. Kumbaga ang iyahang ang iyahang kuan Kumbaga ang iyahang bukog dili pa kasarang sa hangin, kung whereas kung dako na ang kuan tubo, sumusukol na na siya sa kusog ng hangin guys. Disclaimer lang guys ha, dili mi dili mi dili ko master sa kuan sa tubo. So based na ni sa mga experience ug sa nitudlo sa ako ah. So mao ning kahimtangan sa tubo na to guys. Kaluoy. <laughs> Kadlaw na lang nato kaysa mag imot-imot ka sa dapten, di ba? Hmm. Ah guys, again.